Dati nang anong rank nyo?
2022 first.
First. 2000 Wow!
2023 second.
So, kuwan nga rin.
2024, syempre, bawion ang corona.
Eh, ay dati nakaagi kamo champion, no?
2022.
Meanwhile.
Hi guys, maayong gabi. Naa ta karon sa mga kubo diri sa Tampakan. So may napansin ko diri guys, sa Barangay Danlag, no. Si Ninang ang ilang kapitana mismo ang galuto sang ginanggang. Tara, aton sila interviewon. Siyempre, ang cameraman naton si Insan. Shoutout danay kay Insan. Ayan, ang dalawa kong insan ha. Carlos Comia and Pearl Joy Alimin. Ayan, so what's up? Tara, dira lang mo ha, Insan. So, busy si Ninang. Hi, Ninang! Maayong gabi, pa-bless. Si Ninang.
Hi.
Wow, anong negosyo ta, Nang?
Ginanggang.
Eh, daw masulod gid sa Magic 5 si Ninang ba?
Wow, daw. Tinga daw how?
Hindi, feel ko lang eh, kasi siyempre, kami ya, sa Magic 3 lang kami amon ah.
O, di, Magic 3 gani.
Te, kumusta ang pagbaligya ang ginanggang nang damo halin?
Siyempre.
Pila na nalin? Tanang sinod.
Ari, oh.
Oy, may record? Oh, wow! Tinuod na, na mo nang?
Tinuod na.
<laughs> Gapaningyawat ka gid, ah. Wow!
Income generating.
Ay, oo, yes, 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 wow.
kay ibakal naman. Oh, Diba?
Meron ka mo falls, ah? Nga may falls, falls na. May falls man kamo inyo?
May falls kami dito sa Danlag.
Ay, seryoso? May falls kamo?
Inaapilal. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. May ara kami Pwede nyo i-visit anytime.
seven falls? Wow! So, amo nang ginapakita niyo dira?
Siyempre, kung ano ara sa Danlag,
Ah, okay. Gina-showcase nyo gid, no?
Gina-showcase namon ang Danlag.
Ah, okay, okay. So, grabe inyo nga mga prutas ba daw? Loaded, loaded gid.
Amo nang produkto dito sa amon.
Seryoso?
Siyempre.
Grabe. Do, hindi ka man bagayan magluto-luto na kasaging. <laughs> Si Ninang. So, Nang, may concern kami sa inyo lang, Nang, ba?
Oo.
Ang imo da nga kabayo. Eh, Carlos, pakita mong kabayo. Ang, way man nalawig-lawig, pila na ka adlaw ang kabayo niyo.
Tan-aw mo, ari ang iyang pagkaon.
Hi, baby.
Oo, Pagkaon.
wow. Bulak pa mo sa kabayo, kaloy man.
Tan-aw mo, bag-o ni siya nga Bagong karyada.
paway. Bago karyada? Grabe.
Hindi, kay tan-aw mo.
Amo na ang
siyang ginagamit namon sa bukid.
Pag-transport sa mga product.
Transportation. Kay di ba bukid dito?
Oo.
Karon, naghangyo ang mga bata.
Nga?
Sila nga kung pwede makisakay. Di, luoy man, syempre, di ba?
Ah, so.
Gintanggal. Ito, to, kinaing to, may kaing.
Ah, okay, okay. Para makasakay.
Para makasakay ang mga bata.
Wow.
Aba, apil ni kapaypay ang hangin.
Oy, shoutout sa mga kabarangay ko. I-flex mo sila. Ayan. Pa-picture kamo, dali, dali kamo, pa-picture kamo.
Alam, ginanggang ko, masunog.
Ay, balik na sa ginanggang.
Grabe si Ninang. Nang, barato lang ako pag makasulod sa Magic 5, ha. Pero feel ko, dati, Nang, anong rank nyo?
2022 first.
First. 2000 Wow!
2023 second.
So, kuwan gani.
2024, syempre, bawion ang korona.
Eh, ay, dati nakaagi kamo champion, no?
2022.
Tapos nag-atras sa first.
Sa first.
Oh, so karon
Ano man lang to, first, second, third, di ba?
Ay, okay, okay, okay.
So, 2022 kami ang first, tapos 2023 second.
So, karon ang pangtatlong ano, Abangan na lang.
Ang pangtatlo, 2024. Abangan.
Kay puros, napansin ko nang puros tibay.
Oo.
Puros palaban.
Nami kita na, tapos nami siya subong kay nga man natural lang. Makita tapos nag-effort gid ang
Tama, mo, tama, tanan, no? Nag-participate gid ang tanan, no?
Participate.
So, abangan nato na. Ti, aron saging mi, kami lang mabakas na. Kay tatlo man kami, oh.
Last na ni siya. Pwede na siya nga free take.
Hoy! Last free? Sure ba?
Last free kay sayang man ang ulo.
Eh!
Sa mangyado nga gapo.
Wow! Sana all. Sige, sige, ah. Matilaw kami. Kay para matestimony mi kami kung ano kanamit.
Subong lang ni.
Ay, te! Uin!
Ni, boss, may bayad na.
Baklon ko tani gani.
Oh, sige lang, free na lang.
Wow.
Kay last naman.
Naka-free ta, naka-free ta.
Pero boss, may bayad na.
No problem, malagaw kami ni boss. Ayos, ah.
Maningil na ko, boss.
<laughs> Sana all. So, yun guys, Barangay Danlag, si Kapitana Judith. Ayun, Magbanua, shout out. So, yun guys, ang waterfalls ng Barangay Danlag, Seven Falls. Ayan. So, mga products. Wow, may nangka, papaya, saging, and niyog. Ayan, may sangkamas, singkamas, avocado, mais, mangosteen, rambutan. Wow, may mga gulay, oh. Talong, sitaw, and sayote, carrots, no. Damo pa iban. Lubi, kalabasa, and of course, ang ilang ginabida nga kabayo. So, shout out sa Barangay Danlag. Wow! Advance and congrats. Grabe kita ka negosyanteng maninay ko ya.
Siyempre.
Sana all.
Bago matulog sa gabi, dapat may pera tayo.
Ayun, shout out sa customer namon nga cute. <laughs>